Hello mga mi! Cooking serye naman ang atake natin ngayon. I'm sure hindi mo alam tong lulutuin ko. Rich kid ka, di ba? Gulat ka, no? Kala mo ikaw kausap ko, yung katabi mo. Eto na nga, backstory muna tayo. Punta ako kahapon kila mama, may nakita akong kamyas. Ang dami! Since ang mahal na ng pansahog na gulay, nagtanong ako kay mama. Hiwain ko daw yung kamyas, lagyan ko ng sibuyas at kamatis. Tapos pinabili niya na rin ako ng isda. Napatanong ako, hala, may bibilin pala? Daw hindi ako gumastos. Kung gusto ko daw, kamay ko na lang ipakain ko sa asawa ko. Isip ko, sweldo naman mamaya. O di sige, mamuhunan. Hasa-hasa pala yan. 300 per kilo. Alam mo, isang kilo yan? Kalahati lang yan, ti. Baka lagnatin ako. Uso pa naman dengue ngayon. Ay, iba pala yon. Sorry na. Pagkatapos ko mekos-mekos yan, lalagyan ko yan ng patis, ng paminta, tubig, tapos tatakpan. Hintayin ko lang daw kumatas yung kepyas. Este, <laughs> kamyas pala. Naglagay din pala ako ng vetsin dito. Ayoko sana sabihin, kaya lang napakita ko na eh. Tapos tubig, isang mug. Tapos hahayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo ng kumulo ng kumulo. Mga 20 minutes siguro ko yung pinakukuluan hanggang kumatas yung kamyas. Ganyan na yung kulay ng katas niya. Pwede mo na siyang tikman conforme sa panlasa mo. Pero sa akin kasi okay na lahat ng nilagay ko kaya wala na akong dinagdag. Hala, meron pala pagtingin ko. Ano ba? Ako pa talaga nagluto na ito? Actually, optional naman yan kung gusto mong lagyan. Nakakita lang kasi ako sa ref ng dalawa kaya nilagay ko na. Tapos tinakpan ko ulit yan. Pinakuluan ko ng mga 2 minutes na lang. Tapos, tapos na! Tanghali ko to niluto eh. Pero gabi na namin kinain. Kaya ayan, ayan na itsura niya ng gabi. Uy, pero ang sarap niyan ha. Bentang-benta sa kanila. Promise. Nagkaroon kaya ako ng bonus dahil dyan. Pero di rin ako sure. Kasi after nyan kumain sila ng mangga eh. Ginawa nilang dessert. Tas ang sarap. Baka dahil doon, kaya ako may bonus. <laughs> Tingnan nyo na lang. Yun lang. Bye! Ay! Dapat pisngi ka na lang. Nakakaubo yung buto. Ante. Video kita.
Edit mo na lang.
Papakita ko lang ng kalapitan.
Lalo siguro pag natikman niyo yung mangga ng Guimaras, no?
Hindi ko pa ano masarap.
Tamis.
Oo, yung kuko ni Mami putulong. Ginaki.
Bakit?
Hindi ko alam. Na ano yata yun saka. Kung nagmamahal.
Sayang, hindi ako pwede sa kami, subo sana sa amin.
Ba't hindi pwede sa kami si Daddy?
Ewan ko, bakit ba? Eh, niluto naman yan eh.
Acid.
Pag napakuluan na yan, wala na yan. Pinangat sa kamyas.